Martin, here I come. <laughs>
Epal eh.
Alis ka dyan. Ano?
<laughs> Balikan mo!
Naghintay-hintay tayo dito tapos sasabihin wala akong oras sa inyo.
Oo nga, ang epal. Ito to, nakikita niyo ba ito super na to? <laughs> Yes! Epal! Ay, kamote ka. <laughs>
Ganun. Bumili-bili pa kami ng donut para sa kanya. <laughs>
Ang layo pa ng pinanggalingan natin, no? Buisit na.
Gusto mong gawin ko? Ha? Ikaw! Ano gusto mong gawin ko? Ano po ang suso ko? Maghintay kami ng halos 3 oras tapos ganun lang?
Wala ko!
Ikaw! Ay, sama!
Gulpi mo, gulpi mo. <laughs> Gulpi mo! Gulpi mo!
Ha? Pabili-bili ka pa ng donut? Let's go.
<laughs> Ay, ko sinasaktan.
Ikaw, ba't sumusunod-sunod ka?
Bakit?
Bakit?
Layo mo yan.
Ha?
Bakit?
Bakit? Ala? Eh?
Ay, nabangga ako.
Hoy, di mo papatayin yan.
<laughs> Ikaw patayin ko eh.
Threat yan. Sumampasin kita ng donut?
Pasin mo nga.
Hindi. Habulin mo ako.
<laughs>
Samantala, bago matuloy mag-uminit ang ulo ko, nandito na tayo sa UP, kung saan malapit na tayo sa UP Oblation. Kung saan makikita natin ang pututoy ni Fernando Poe Sr.
Fernando Poe Senior.
Yeah. Wow, how beautiful. Ayun, ito na. Ayun, yun na.
Let's go.
Ah, yun na tayo, balik ka lang. Let's go. Papakita namin sa inyo kung paano ang tamang hakbang sa pagpanik sa hagdanan.
Wait.
Ganito yun.
Oh.
1, 2. Kailangan laging una ang kanan. Sabay kanan to. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, ulit yung 5.
Natalisan, natalisan.
Tapos ulit yung 5.
Natalisan.
Tapos 5.
Natalisan. <laughs>
Talisod. Tapos 5. 6. Okay?
Okay, okay.
Ito nga ba yun? Tatakpan mo pre yung camera. Ah.
Hindi, hindi.
Okay, kunin naman to.
Oh, ito lang yung Wait, saan tayo sakay ng jeep? Saan tayo sakay?
Doon.
<laughs> Saan tayo sakay? Ay, doon, doon.
Doon.
Pwede mo mag-picture?
Pwede. Take as many as you want.
Hindi makita.
Liit. Gusto ko dito mag-picture sa gitna. Ang araw. Charlie! May mga ganda pala dito. Hello! <laughs> Oh my God, it's so beautiful.
Eds, alam mo, second
Censored pala yung patoto eh.
Ha?
Insert ka.
<laughs> Alam mo, di mo alam eh, no?
Oh, eh, si ano hindi ba si Fernando Poe Senior?
Po Senior.
Ba't kaya nakahubad siya?
Mainit eh. Lagi siya.
Alam mo ba ibig sabihin ng oblation? Ako rin eh. Hindi.
Ayun no? Ayun no?
May ibig sabihin ng oblation.
Ayun yung nakalagay doon.
Ang oblasyon. Hindi ko makalimutan, wala akong oras sa inyo. Wala akong pagbibigyan ko talaga sa inyo.
Kahit 30 seconds lang, okay lang.
Oo, pero wala akong oras sa inyo. Naghintay ako ng matagal.
Martin, gayahin mo.
Ayoko.
Labas mo, labas mo.
Censored na eh.
<laughs> Labas mo.
Yeah!